Hello guys! So ayan, maglata na pud ko og dahon sa grapes para pambalot sa aking dulma. So ayan guys, dahon ng grapes. Nilaga ko muna siya guys para ano siya, malambot kunti. Dahon ng grapes ang aking pambalot. Magbudbud na pud ko guys. Ayan, dahon ng grapes ang aking pambalot kasi walang dahon ng saging dito guys. Ayan. May dahon man ng saging pero malayo. Pero ang gusto ng aking madam ay dahon ng grapes. So ayan siya guys. Atong hikapon kung humok na ba ni siya. Ayan, pwede na na siya guys. Pero kanang uban murag gahi-gahi man. Dahon ng grapes ay pwede pangbalot ng bigas o suman. Ayan guys. Para pag kinain yung suman, pati dahon kinakain. So ayan guys. Hinulog ko uli kasi ano siya, parang matigas pa ba. Ayan, dahon ng grapes. Pwede pangbalot ng suman. Ayan, suman. Pambalot ng bigas pala guys, hindi suman. Ayan guys. Maglata kita og dahon ng grapes. So itong dahon ng grapes, makakain pala yan. Ayan guys, ang aking pambalot ngayon. Dahon ng grapes. Ayan, laga natin saglit kasi para pag kinain siya, hindi matigas. Ayan. Grapes leaves. Ayan guys, gagawa na naman ako ng dolma. Ayan ang aking ingredients sa aking dolma. Gagawa ako ng budbud sa Middle East. So mayroon akong bawang at saka sibuyas. Ayan, ilagay ko na yung bigas. Lalagyan ko rin ng parsley at saka coriander leaves. Lagyan ko ng fresh na kamatis.
So, ang aking mga spices guys ay black pepper, cinnamon powder, kusbor, and salt. So, halu-haluin lang natin ito siya guys. So, ito yung tinatawag na dolma guys. Dolma. So, ang gagamitin ko na wrapper nito guys ay yung pambalot ko ay grape leaves. Dahon ng grapes. So, ngayon guys ay lalagyan ko ito ng lemon juice. Yan, isang kutsarang lemon juice. Lalagyan ko rin ng olive oil. So, kakaibang ano ito siya guys, kakaibang budbud o suman dito sa Middle East. Kasi maraming halo-halo siya guys. Maraming ihahalo. So, gagamit ako ng Debs Roman o pomegranate. Grenadine molasses. Grenadine molasses. Ayan, tama na yung dalawang kutsara guys sa ating grenadine molasses. At haluan ko rin ng isang kutsarang tomato paste. So, gagawa na ako ngayon ng dolma. So, ito yung pambalot ko guys. Yan. Dahon ng grapes. So, umpisahan na natin siya guys.